Naging kami na po.
Gaano po, gaano po katagal naging kayo, bago naging kayo, ate?
Ano, ma mag-iisang taon.
One year yung ligawan.
Oo. Bago ko siya sinagot.
May one year na ba yun sa inyo?
Ah!
Mahigit.
Eh.
Tigilan ako dun ah.
Mahigit na.
Hindi ka nakasagot. Hindi na, nablangko talaga yung mata at itsura niya.
Ano daw?
Ba't natigilan ka?
Oo nga.
Ako nagtatanong eh.
Talaga. Nagapuhap ng isagot.
Dapat nga mabilis ang sagot mo eh.
Nag, nag, nagulat kasi. Ako nagtatanong, Ma'am Alan eh.
Wala, tinanong lang din naman kita, nasagot ka na niya eh. Ikaw hindi pa nakakasagot.
Oy. Move, move on na tayo. Next question.
Next question na.
Oh, next question.
Ikaw, ala, sa bunutan kita eh.
Sige, ayan, ayan.
Huwag naman.
Sige nga, bossing.
Sige nga, bossing.
Sabunutan niyo yung bangs! Yung bangs! Sabunutan niyo!
Sabunutan nyo nga.
Isa lang. Bossing, isa lang.
Isa lang, bossing, sa bangs.
Pataas, ha? Pataas sa
Haba ng... Ewan ko sa inyo, basta ako, nakita ko sila sa Cold... Ewan ko sa inyo, basta ako, nakita ko sila sa Coldplay.
Ako din, nakita ko.
Grabe yun.
Nakasakay sa balikat.
Tito Sen, kailan yan?
Ikaw ba?
Ikaw ba, Alden, naintindihan mo pa ba yung concert?
Oo naman, Ma'am Alan. Masaya, Masaya, mas, masaya yung concert.
Hindi rin. Habang may bit-bit ka sa balikat eh. Paano mo maintindihan yung concert? Paano mo ma-appreciate?
Ikaw ba, Marilu, eh, binitbit?
Kuya Joe, Kuya Joe, ba't mo tsinaga? Bakit mo tsinaga si Ate Malu?
Kasi nung una ko po siyang makita, ah, siya na talaga.
Kumukuha ng
Tanong lang ako. No?
Siya na talaga una ko siya makita, Alden.
Ikaw, bakit mo tsinaga?
Ikaw daw, bakit mo tsinaga?
Parang bumabalik yung tanong, no?
Hindi na ako magtatanong. Kasi pag may tiyaga, may nilaga. Di ba? Mag-
Oo!
Di ba, Ma'am Alan, yun yung kasabi.
Oo! Kung walang nilaga, di sinigang.
<laughs> Oh, sige. Hindi na po ako magtatanong. Napababala, bumabalik sa akin eh.
Tsaka yung... Mang Joy, yung pa-
Sige nga.
Ate Malu, yung laman talaga lang ng tiyan mo ng soft drinks kaya malaki.
Yes.
Hindi ka talaga buntis.
Hindi.
Nagsasoft drinks ba kayo?
Matakaw ako sa soft drinks kasi roots.
Oo naman, Ma'am Alan.
Inaano ko yan.
May la- May laman ba yung pagkasakay ditong ganon?
Pinaghalo-halo ko.
Kuya Pao! Ano ba?
Nag-soft drinks ba kayo pagkatapos ng concert?
Wala nang time, Ma'am Alan, kasi umuwi na rin, pagod na eh.
Mamatay?
Pagod na.
Eh?
Enjoy.
Saan napagod? Sa concert o sa pagbibitbit sa balikat?
Siyempre sa concert!
Hindi naman nakakapagod, manood ka lang.
Eh, magaan naman eh.
Magaan si Maine?
Kaya naman. Kasi yung full song, one song, wala, nagkwento na. <laughs>
Wala, wala, wala.
Ay, balik, balik.
Ah, balik, balik.
Parang nasa amin yung caps book.
Balik, balik kay ano.
Ayan na.
Balik kay Choma. Choma.
Ginigisa ako dito eh.
Yun, tapos,